Bye-bye. <laughs> So we're not gonna miss any moment na para tayo ay magmotor at magmotovlog dahil puro na tayo pagsasasakyan ngayon. Yo, so what is up sa inyo mga katribo, no? It's been a while since na hindi tayo <laughs> nakapag-motovlog ng ganito. More on car vlogs na kasi tayo ngayon. So, yun. And for today's video, samahan nyo lang ako dahil may mga ikikwento lang ako sa inyo mga bagay-bagay. Naisip ko, what if ibenta ko na tong motor natin? <laughs> Pero syempre, iba pa rin naman kapag may motor ka. At the same time, may sasakyan ka na magagamit mo simultaneously. Kasi hindi naman every time magmumotor ka, hindi naman every time magsasasakyan ka, di ba? So, yan. Samahan nyo lang ako for today's video mga katribo dahil bibili lang tayo ng mga kailangan natin para sa ating sasakyan. Ayan. Bakit ganun? Parang bitin yung power ng motor. Bira. Medyo matagal-tagal na stock to eh. 1 week yata. Pero yung hindi ko tuloy-tuloy na paggamit sa kanya, kumbaga nagagamit ko lang siya every twice, parang ganon. Twice a month, parang ganon lang yung paggamit ko sa kanya. Are we still recording? Yes, it is. Yeah! Minsan yung doon sa sasakyan ko, parang ginagawa ko na rin siyang parang motor eh. <laughs> Singit ng singit eh. Laki pa man din. Pero ngayon kasi hindi na siya practical gamitin yung sasakyan kasi alam na natin na medyo mahal ang diesel as of this time. Dapat pala nag-jacket ako, min. Wala lang naman tong vlog na to mga katribo, samahan nyo lang ako kasi nga syempre na-miss ko kayo eh. Kumbaga yung mga dati nang nanonood sa atin, na-miss ko. Ayan. So, nagbabalik tayo, di ba? Balik-balik lang, kumbaga. Hindi naman sobrang tagal na nawala tayo, siguro isang buwan lang. Pero iba pa rin naman kapag yung tuloy-tuloy na may ginagawa ka, di ba?
Hindi naman masama na ano, ang init. Open visor. Hindi ko lang alam kung okay pa ba yung audio kasi, di ba? Basta. <laughs> So shoutout nga pala sa mga katribo natin dyan, sa mga solid supporters natin, sa mga nanonood, whatever vlogs na ginagawa natin. At saka doon nga pala sa Facebook natin mga katribo, don't forget to like, share, and follow, and watch all my videos there. Kasi nga, inuunti-unti natin yung 10,000 followers para tayo ay ma-monetize na rin sa Facebook. Kaya kung ikaw ay nanonood sa akin dito, wow, Raptor, man! Kung ikaw ay nanonood dito sa ating YouTube channel, would you mind to take a look sa ating Facebook page? Para naman dalawa, di ba? <laughs> Yeah! Yeah! Nakamiss ding sumingit-singit eh. Dito tayo ngayon sa Alaminos City, Pangasinan mga katribo. Dito medyo traffic na. Medyo hindi na maayos ang daan dito. Uy! Sheesh! Bigla-biglang dumadaan. Bigla-biglang ano. Ay! Grabe naman yarn. Grabe tong Conquest nyo. Naka-set up, may roll bar, may roof rails, may carrier sa taas. Sana all. Sana all talaga. Saan ako bibili dito ng liha? Ito na lang kay Accent. Tapos, naka fender flares, tapos naka Jaos na mudguard. Yung kanyang, ano yan? Exhaust. Naka stainless na siya na tip. Tapos meron siyang exhaust dun sa side. Lapitan natin. Ayan o. Ano yung mags niya? Basta naka-set up. Parang 18 yata or 19 inch yan. Tapos naka all-terrain tires na rin. Goods na goods, sir.
Dati wala akong kalam-alam sa mga ano eh, mga sasakyan, ganun, sa mga parts na i-upgrade, ganun. Unlike ngayon na ang dami-dami na. May patay yata, main. May patay nga, sir. Ante. Oh, sige, yun na lang po. Isa po.
220 tsaka 400?
Oo.
40.
Yung still good pa rin si Willow. Kita niya naman. Nagre-record pa ba tayo? Ang init ngayon. Nakalimutan ko mag jacket. Ha! Mangingitim na naman ako nito. Ito na ang ating binili. Yan naman, bili tayo ng merienda. Of course, tinapay tayo, sir.
Te, dalawa nga dito. Tapos dalawa rin dito. Pandikoko. Tapos dito. Oh, dalawa rin. Tapos dalawa rin dito. Magkano na lahat yan?
Oh my God!
Magkano lahat yan, te? Dagdagan mo na nga lang to, te. Dalawa pa. Oo. Ayan.
Iikot na kuya, no?
Yan, so many bread. Mas gusto ko talaga yung tinapay kaysa yung kung ano nung mga pagkain dyan. May plastic kayo, te? Plastic.
Alangan, iikot ako gano'n.
Here it is. Diba? Dito na lang, buhay na ako eh. Tapos, punta tayo ng Petron para bumili ng diesel. 60. Ang dami naman. 60, 70, 80, 90, 100. Ay, ang init, men! Woo! Yan, samahan nyo lang ako. Mag-motovlog tayo. Wow, Ranger, sir! Wild truck. Wild truck, man! Pagkaangas naman ng wild truck talaga. Eh! Dati, wala akong trip sa mga pick-up, ganon, sa mga setup. Pero ngayon, naging into na tayo dun, ah.
Diesel Max. 1 litro lang. Magkano? Mahal ng diesel ngayon mga main. Totoo yung sabi nila, nagtaas nga talaga ang diesel ngayon. 58.74. Kaya dapat ano eh, nagpapagas ka bago yung week na kung saan magtataas. Uy, kaparehas ng sasakyan natin to. Hindi lang nakaset up. <laughs> Ang dami niyang gas-gas. <laughs> Pero parehas na parehas ng sasakyan natin to mga katribo. Ayun o. XLT rin. Pero hindi siya nakaset up. Stock yung tires, stock yung mags, tapos mataas yung kanyang footboard, 2.2. Parehas na parehas. Tapos yung kanyang headlight ay medyo kupas na. Ano meron dito? Ay, mall show. Sino yung mga yan? Miguel Tan Felix. Wow, Sofia Pablo mga sir. Ayan o. Iba rin talaga ang sasakyan kapag naalagaan eh, no? Pares na parehas natin yan ah. Hindi lang nakaset up. Eh. Sobrang init, sobrang daming tao. Ano pa?
Tailgating! Uy, XLT na naman! Wala. Pagdadrive na lang ako. Diyan ako magsalita. <laughs> Init kasi, kailangan ko magmadali.